Ah!
Tara!
Oo. Hawakan mo kay puwet ko. Baka malaglag ako.
Oo. Ingat kayo ha.
Ang ina kasi. Paparinig mo lang yan eh. Susubsob pa kami dinadala eh.
Tara! Eh, gusto ko kayo na makarinig.
Jack, gusto na ako sa'yo, Jack.
Ano ba?
Ano ba to? Uy, ano na? Gutumin pa naman yung tropa ko.
Uy, tanga na kaya pa ba? <laughs> Hindi na yata kaya.
Alam mo, Jack, kung saan-saan mo kami dinadala.
Pare, tropa tayo, di ba?
Oo, sige, sige!
Yan. Kayo lang kasi gusto ko makarinig nito. Teka, teka, teka.
Mukhang ano to eh.
Hop! Sandali lang.
Mukhang interesting to ah.
Pare, pikit ka, pikit, pikit, pikit. Pikit, pikit
Bakit pipikit pa?
Pikit pa?
pa! Pikit!
Ay, alam ko na yan.
Oh.
Pag pumikit ako, mawawala siya. Di lahat.
Hindi, hindi, hindi! Basta, solid to. Promise. Bilis, bilis, bilis.
Sigurado ka ah.
Oo, pikit.
Ano ba? Di pa ba uwi yan si mama? Ma, hindi ka naman bibili ng kalabaw eh. Hindi ka pa ba uwi?
Uwi tayo.
Uwi na tayo.
Ulan na iyo.
Tingin ka ng tingin sa kalabaw eh.
Gusto pa sulitin yung ano niya eh.
Hindi naman pwede sakyan yan eh.
Na, may may-ari na yan. Mamaya habulin ka niyan. Anong oras na?
Tingnan mo yung sabi ng kambing kanina?
Ano na, hinahabol ka.
Tingnan mo yung sabi ng kambing at saka pabo. Sabi ng pabo, papakit, pakit, pakit, papakit. Sabi ng kalabaw, oo nga.
Sabi ng kambing.
Sabi ng kambing, andal-dal.
<laughs>
Dal-dal daw. Dito ka muna.
Pare, pare. Ay, hindi, nagutom ko kayo dito.
Sa iba yung mga kalabaw na yun?
Hindi, yung mga nakikita mo, lahat na nakikita mo dito, hindi sa atin yun.
Akala ko naman sa akin.
<laughs> Eh, kasi ganito pare.
Ano ba?
Oh.
Dahil kayo yung mga tunay kong kaibigan, eh gusto ko sa parinig.
Tunay yan ha.
Oo, tunay.
Hindi pagkakakitaan ha.
Minsan, ginagawa yun eh.
Oo.
Oy, oy, oy.
Ay. May iba tayo, may iba tayo.
Dali. Walang plastic dito, ha?
Oh. Okay. Ang gusto ko mangyari, tol, meron kasi akong gustong parinig na kayo lang ang dapat makakarinig.
Tupperware.
Ibig sabihin tayo-tayo lang. Oh.
Tayo-tayo lang kasi tunay tayo eh.
Hindi ka kasali.
Tunay tayo eh.
Hindi ka kasali.
Oh.
Kami-kami lang muna.
Paano ba yan?
Private, pang-private yan.
Ay, di ba?
Sigurado ka ah.
Private lang.
Oo, sigurado yun, sigurado yun.
Walang nga ka eh.
Pinalis ko na si mama. Anong ngayon gagawin natin?
Pare, medyo nakikita niyo yun.
Ano yun? Layo na na!
Kasi nga pare, gusto ko kayo lang makarinig. Solid. Diba solid tayo, di ba?
Solid!
Oo, solid!
Solid! Solid!
O ngayon, simulan na natin. Ha, samahan niyo ako, tara.
Sasamahan ka namin?
Oo, seryoso, kapit lang yan, ano?
Sino? Ang taas na, no?
Di ba mag-landslide yan?
Hindi magla-last night yan.
Pare, kilala kita eh.
Bakit?
Kilala kita eh.
Oo nga, oo nga. Kilala ka namin eh.
Ikaw yung nagpahamak sa akin ng buhay ko kahapon eh. Sabi mo sa akin, hindi panis yung pagkain. May dumating kanin baboy pala yun.
Siya rin yung nagpakain sa tindahan. Sabi niya babayaran niya, biglang nawala.
Uy. Oo.
Pati yung sardinas na binigay mo sa
Teka lang.
Eh, ganito na lang.
amin, sabi mo bago. Expired pala.
Tignan natin kung tunay naman talaga. Eh, pakisamahan natin.
O, lalakad na tayo.
Ah, pagbibigyan natin.
Pagbigyan natin.
Sigurado ka ah.
Oo, tunay ito,
Sige.
Pagbigay na natin, ako gusto ko marinig.
tunay ito. Oo. Tara.
Sigurado ka ha?
Pare, ang ganda nito.
Ang ganda sa pandinig.
Sigurado ka? Ibig sabihin, kakaibang instrumental yan.
Oo.
Matunog.
Matunog, matunog. Oo, pare.
Pwede, pwede. Hindi 11 yan, ha?
Saka ano Hindi.
Hindi 12 yan.
Wala.
Hindi rin 10 yan.
Hindi.
Tara,
Tara,
Dami talaga ng
tara.
tara, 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 tara.
galaw.
11 yan!
Sigurado, ha?
Hoy, 11 yan, 11!
Sabi ka lang talaga. Tara. Kaya nga.
O, saan dito, saan dito?
Diretso na, diretso.
Baka mabasa, ha?
Oo.
Ano ba?
Uy!
Papasama ka, tapos iiwan mo kami. Sundan niyo ko. Tayo naman. Wala naman tao dun eh.
Tara, tara. Saan ba? Tara.
Oo. Hawakan mo kay puwet ko. Baka malaglag ako.
Oo. Ingat kayo, ha?
Ang ina kasi. Paparinig mo lang yan eh. Susunod mo kami dinadala eh.
Tara. Eh, gusto ko kayo na makarinig.
Jack, duda ako sa'yo, Jack.
Woo!
Ano ba? Ano ba to? Uy, ano na? Gutumin pa naman yung tropa ko.
Uy, tanga na kaya pa. <laughs> Hindi na yata kaya.
Alam mo, Jack, kung saan-saan mo kami dinadala.
Pare, tropa tayo, di ba?
Oo, sige, sige.
Saan ba?
Dito lang, malapit na.
Eh, gubat na to eh.
Tara na.
Ano ba?
Pare, ingat ka, ha? Jake, ano ba to?
Jack, ano ba talaga? Saan ba talaga tayo pupunta?
Ang laki na, nakaapak pa ako!
Labo naman ito.
Ay, dahil ko pa nag-hiking eh.
Tara, pre. Woo! Tropa naman tayo, eh.
Pare, sigurado ka ba rito sa daan na to?
Okay ka lang. Oo. Loko talaga si Jack eh, oh.
Grabe, kanina pa ako.
Jack, pwede naman sa baba eh. Kung saan sa pagpupunta eh.
Para ako inihiga na eh.
Ano, kaya pa?
Ano ba?
Labo mo, pre.
Para makatakihin eh.
Hindi, pare. Ito na, ito na, ito na. Tingnan mo, nakarating na tayo. Andito na tayo. Ayun, doon tayo kanina, di ba? Ayun, oh.
Oo.
Mount Everest na ito inakyat ko eh.
Ano ba yan?
Oh.
Kaya nga, kayo sinama ko kasi tayo solid. O, di ba?
Oh.
Solid, solid, solid!
Oh.
Solid!
Solid!
Wala na eh.
Solid!
Ay, pare, ito na, ito na, ito na.
Ayaw na kamay ko eh. Nanginginig na oh.
Ito na, pare. Lalabas ko na.
Oh.
Kayo lang kasi gusto ko makarinig dito.
Ano ba yan?
Gusto ko yan. Teka, teka, teka.
Mukhang ano to eh.
Hop! Sandali lang.
Mukhang interesting to ah.
Pare, pikit ka, pikit, pikit, pikit. Pikit,
Bakit pipikit pa?
Pipikit pa?
pikit pa, pikit!
Ay, alam ko na yan.
Oh.
Pag pumikit ako, mawawala siya.
Hindi, hindi, hindi.
Dilat!
Basta, solid to. Promise. Bilis, bilis, bilis.
Pikit ah.
Sigurado ka ah.
Oo, pikit.
Sige, oh.
Dalawang mata?
Dalawa, syempre.
Pikit.
Okay.
Parang ganito?
Okay, pikit ha.
Pikit ah, oh.
Oh, bibila ka.
Duda ako dito.
Pikit, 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 pikit. Oh. Pikit. Oh, madaya. Pikit, oh. 5, 4, 3, 2, 1.
Ano yan?
Oh, di ba?
Ano yun?
Tito!
Solid, di ba?
Sira ulo ka. Akala ko naman
Ang ina ka!
Sakit sa tenga.
kung ano yan mo.
Bakit?
Kung saan mo kami dinala, yan lang pala.
Oh. Oh, ano to? Solid to. Oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Ang sakit sa tenga, di ba?
Ilayo mo, sasaktan.
Di ba solid tayo?
Tito, kulay.
Uy, solid.
Ang taas nito!
Solid. Uy.
Pinakakit mo kami dahil sa pito?
Oo.
Mukha mo solid. Bahala ka dyan.
Uy, solid tayo, di ba?
Pito.
Grabe ka!
Tropa!
Solid raw eh.
Buti pa, plug na lang dinagay mo. Ah, dahil ito na yung pinakatuktok eh. Pwede natin lagyan ng plug yan eh.
Oo.
Ka!
Grabe ito, tapos pito.
Uy! Loko!
Ano? Ano na yung
Pito kulay pink!
Di ba tropa tayo?
pito na yan?
Tangina mo, kako!
Dito na!
Grabe naman to mga to, oh. Iniwan ako. Kala ko solid.
Sulit, sulit.
Nakatakot dito. Uy!
Gago!
Tingnan ko!
Pito, kulay pink! Gago!